Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Dennis Lakatan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw hindi naputulan ng pangil yung mga biik? Kasi po, matapang po niya kanyang inahing baboy. So kayo po mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga uh, procedure na atin pong ginagawa sa ating mga alagang biik pagkatapos na silang ipinanganak. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, akin na po nakasanayan talaga na kapag yung biik po ay umaabot ng tatlong araw, dapat sa mga araw na iyan sila po ay naputulan na po ng pangil, naputulan na po ng buntot, naputulan na po ng pusod, naturukan na po ng iron, naturukan na po ng vitamins, nakapo na po yung mga lalaking biik, at saka nakapaglagay na po ng marker doon po sa mga biik natin pong gagawing dumalaga, at saka gagawin naman pong barako po mga kaibigan. So lahat ng pitong procedure na yan ay atin pong ginagawa mismo sa ikatlong araw para yung stress na maramdaman ng biik ay isahan na lang, hindi po pabalik-balik. Kaya nga po, atin po yung ginagawa lahat sa loob ng ikatlong araw pagkatapos manganak yung ating mga eh, inahing baboy po mga kaibigan. So ngayon, sa tanong po nating subscriber na kung pwede ba hindi putulan ng ngipin yung kanyang o kung pwede ba hindi putulan ng pangil yung kanyang mga biik kasi daw po matapang na po yung kanyang inahin. Based sa experience ko po kaibigan, mayroon pong disadvantage kapag hindi po kayo naputol ng pangil dun po sa mga alagang biik nyo. Kasi nga po, habang tumatanda yung biik, yung kanyang pangil din po ay uh, humahaba din po yan. Ngayon, pagdating po ng ikasampung araw, yung mga biik na yan ay mag-aagawa na po sa dede, sa pagdede ng kanilang ay, uh, mama pig. May posibilidad kasi habang sila po ay nag-aagawa ng dede, yung pangil nila ay lalapat po sa uh, balat ng ating inahing baboy o lalapat po doon po sa dede ng ating inahing baboy na very irritating po yan. Masakit po yan kasi matulis po yung pangil. Habang tumatanda kasi yung araw ng biik, tumataas din po yung pangil nila. Ngayon, pagdating po ng fifth, uh, twenty days pataas, sobrang mataas na po yung pangil, andyan nag-aagawan na po yung mga biik sa dede, diyan na po mabantayan na yung mga inahing baboy nyo po ay hindi, o ayaw na po mapapadede. Kasi nga po, sobrang sakit na po doon sa kanyang part na kung saan po lumalapat yung mga pangil ng mga biik. Lalo na kapag yung mga biik po ay sobrang marami, nasa fourteen pataas or sixteen na biik, sabay-sabay po yan nag, uh, dumidede, sabay-sabay po lalapat yung pangil na doon po sa balat ng ating inahing baboy. Kaya, irritating po yan. Ang tendensya niyan ay Hihinto na po sa pagpapadede yung, yung mga inahing baboy nyo sa araw na twenty days pataas. Na dapat sana kayo po ay mag-wawalay uh, ng biik ng nasa thirty days. So, napauna siya ng ten days. Kaya nga, ang advice ko po, kapag yung mga biik nyo ay nasa ikatlong araw na, putulan nyo po ng pangil. Kasi po yung pagputol ng pangil ay hindi naman po yan masakit sa part ng biik. Mas importante nga yan para po yung matulis na part ng pangil ay makuha natin. Para wala na po yung ah, pinakamatulis na porsyon ng pangil. So ngayon, kapag sila nasa twenty days pataas na, nag-aagawan sila sa dairy ng kanilang inahing baboy, yan po ay hindi po masakit. Yan po ay hindi po irritating. So, yung inahing baboy niyo po ay magpapadede pa rin sa kanyang mga biik sa mga araw na iyan. Kasi nga po, komportable po yung kanyang mama pig. Yan po yung advantage kapag kayo po ay nagpuputol ng pangil. O yan po yung rason kung bakit po pinuputulan po natin ng pangil yung ating mga alagang biik po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.